Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Department of Justice magpapasaklolo na sa Supreme Court para sa kaso ng missing sabungeros. Proteksyon naman sa mga testigo sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa I C C, tiniyak ng pamahalaan. Malacañang, hinamon si V P Sara na linawin ang mga personal at official trip abroad. Impeachment case laban kay V P Sara, posibleng mabasura sa pamagitan ng majority vote sa impeachment court ayon kay Senate President Chiz Escudero. At bagong silang na sanggol, patay matapos maipit sa gulong sa motor sa Quezon.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, June twenty-six, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magpapatulong na ang Department of Justice o D O J sa Supreme Court para maresolba na ng tuluyan ang nangyari sa missing sabongeros. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, lalapit na sila kay Chief Justice Alexander Gesmundo para sa umano'y pagkakadawit ng judiciary sa kaso. Binigyang diin ni Remulla ang testimonya ng isa sa mga akusado sa kasong kidnapping at serious illegal detention na nagparatang na napasok na ng mastermind ang hudikatura. Ani Remulla, ang tungkol dito ay isa sa mga pag-uusapan nila ng Chief Justice. Hindi pa naman nagbigay ng detalye ang kalihim kung aling bahagi ng judiciary ang posibleng sangkot sa insidente. Maliban dyan, kinumpirma rin ito na may mga tinitingnan silang mga pulis, government officials at mga individual mula sa Visayas Region na maaaring nasa likod ng malagim na pagkamatay ng mga sabongero.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, kinumpirma ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tatlo hanggat apat na witness sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Inter- uh, International Criminal Court or I C C. Sa isang ambush interview, sinabi ni Remulla na hiniling pa ng I C C sa pamahalaan na bigyan ang naturang mga testigo ng proteksyon. Pagtitiyak niya naman na gagawin nilang lahat upang maprotektahan ang mga ito. Habang nandito anya ang mga witness sa Pilipinas, gagawin ng ahensya ang kanilang obligasyon para ibigay ang proteksyong kinakailangan. Samantala, binigyan din pa ni Remulla na asahan ng mas marami pang individual ang sasailalim sa witness protection.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bilang usap-usapan pa rin kung matutuloy o hindi ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, Senate President Escudero kinumpirmang may posibilidad na mabasura ito sa susunod na Kongreso. Posibleng rason para mangyari ito alamin sa report ni Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala namang bawal ngang motion eh. Yun ang problema ko sa maraming nagsasabi ng kung ano-ano eh. Asan ba yung rule? Asan ba yung provision sa saligang batas o sa rules on impeachment na bawal ang ganito o ganyang klaseng motion? Hindi mo naman pwedeng pigilan eh. At dahil collegial body ang um, Senado bilang impeachment court,
Ito ang pagpapaliwanag ni Senate President Chiz Escudero nang matanong siya kung pupwede pa rin mag-motion for dismissal ang isang senator judge sa panahon na sila ay mag-convene muli bilang impeachment court. Kung sakaling matuloy nga ito, sinabi niya na kailangan ng pagbotohan ng tungkol dito, katulad ng kanyang ginawa sa remand motion na inihain nila Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Alan Cayetano.
yes, always by simple majority. Ang hindi lamang required ng simple majority, two-thirds ang kailangan kapag ka magbobotohan na to acquit or convict.
Samantala, umaasa naman ang mga House Prosecutor na papakinggan muna ng mga senator judge ang kanyang pagpresenta ng ebidensya bago nga magkaroon ng pagdismiss ng kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, nanawagan ng Malacañang kay Vice President Sara Duterte na maging malinaw sa kanyang mga pahayag kaugnay na naging biyahe nito sa bansang Australia. Ito'y matapos lumabas ang magkakasalungat na impormasyon kung personal trip ba ito or may opisyal na tungkulin ang Vice Presidente. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ng Malacañang si Vice President Sara Duterte na maging malinaw at tapat sa kanyang mga pahayag hinggil sa naging biyahe niya sa Australia. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi kino-question ng Office of the President ang karapatan ni V P Sara na bumiyahe para sa personal na layunin. Gayunpaman, sinabi nitong mayroong accountability at ethical issues kung personal ang deklarasyon ng biyahe ngunit may official function na isinagawa. Giit ng palasyo, kailangang magulat sa taumbayan ang Vice Presidente kung ano ang mga opisyal na aktibidad na kanyang dinaluhan, ano ang naging resulta ng mga ito at kung sino ang mga kasama niya sa biyahe at kung ang lahat ng gastusin ng kanyang delegado ay personal niyang pinondohan. Binanggit rin ni Castro na ang paggamit ng official na social media page ng Office of the Vice President para sa personal trip ay maaaring magdulot ng kalituhan at conflict of interest. Bunsod ng mga salungat na pahayag mula kay V P Sara, hinikayat ng palasyo ang Vice Presidente na maging tapat sa taumbayan at tiyaking ang bawat biyahe ay may malinaw na benepisyo para sa bayan.
Dahil maliwanag po sa ulat na personal trip ang ginawa po niya. At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay uh, it's her choice kung diyan po siya abala sa kanyang private or uh, personal trips with her family. Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions. Ang tanong natin, kung hindi to personal trip, sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tutulan ng administrasyon. At um, ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno, pero pang personal trip. So magkakaroon po talaga ng confusion, conflict of interest.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang liderato ng Kamara nanawagan sa neophyte lawmakers sa twentieth Congress na suportahan ang legislative priorities ng Administrasyong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Speaker Martin Romualdez sa mga bagong papasok na kongresista sa twentieth Congress na suportahan ang legislative priorities ni Pangulong Bongbong Marcos para sa bagong Pilipinas. Sa ginanap na fellowship dinner, binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan ng pagkakaisa, maagang paghahanda at buong suporta para sa agenda ng administrasyon na nakatutok sa reforma. Pinagtibay din nito ang commitment tungo sa isang inklusibo, produktibo at responsive na twentieth Congress upang maging kahanay ng polisiya ng administrasyon Sa Philippine Development Plan at Fiscal Medium-Term Framework para sa ekonomiya. Apat na pong neophyte at nagbabalik na mga kongresista ang dumalo sa fellowship dinner matapos ang tatlong araw na executive course on legislation. Isa ito sa mga malalaking pagtitipon bago magbukas ang twentieth Congress at ang ikaapat na State of the Nation Address sa July twenty-eight. Iginiit pa ni Romualdez na mahalaga ang legislative readiness at kolaborasyon sa Kamara, lalo't pinagbuti na ang internal systems para sa efficiency at mas magandang policy outcomes. Payo naman ng speaker sa mga bagitong kongresista, huwag matakot na manindigan sa tama at magkaroon ng malasakit sa pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa iba pang mga balita, ang Metro Manila Road Safety Action Plan twenty twenty-four to twenty twenty-eight inilunsad na ng M M D A. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa nakalipas na sampung taon, umabot sa mahigit isang milyon ang naiulat na road crash incident sa Metro Manila. Base yan sa Metro Manila Accident Reporting and Analysis System. Mahigit apat na libong katao nasawi, katumbas yan ng four hundred forty-five deaths per year. Ngayong taon, mula Enero hanggang Marso, nakapagtala na agad ang L T O ng mahigit pitong libong aksidente. Sa buong Metro Manila, Quezon City ang nangunguna sa may pinakamaraming road crash incidents, sumunod dyan ang Maynila at Taguig. Ang EDSA at C five ang may pinakamataas naman na insidente ng aksidente. Kabilang sa mga pangunahing sanhi ng aksidente, ang pagtitext at pakikipag-usap habang nagmamaneho, pagmamaneho habang lasing at sobrang bilis sa pagpapatakbo. Kaya upang matugunan ang tumataas na bilang ng aksidente sa kalsada, nagsagawa ang M M D A ng Metro Manila Road Safety Summit. Pinangunahan ng M M D A ang paglulunsad ng Metro Manila Road Safety Action Plan twenty twenty-four to twenty twenty-eight, isang komprehensibo at kolektibong plano na naglalayong pahusayin ang road safety sa pamamagitan ng pagtutulungan ng iba't ibang sektor. Layo nito na pababain ng thirty-five percent ang bilang ng mga namamatay sa aksidente sa kalsada sa rehiyon bago sumapit ang taong twenty twenty-eight. Nakatutok ang Road Safety Action Plan sa limang pangunahing pillars tulad ng Road Safety Management, Safer Roads, Safer Vehicles, Safer Road Users at Post-Crash Response.
Kailangan talaga na Improve yung road safety dito, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas. At um, sabi nga ni Sec Ted, ito po ay isang major concern na public health uh, ano, um, situation na siya or concern na dapat i-address.
Dahil sa patuloy na pagdami ng mga sasakyan sa Metro Manila, lalo pang tumindi ang pangangailangan ng kooperasyon mula sa mga motorista, commuters at pedestrians. Paalala ng M M D A, ang kaligtasan sa kalsada ay responsibilidad ng lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang Chinese national ang nahuli ng Philippine National Police Highway Patrol Group sa entrapment operation sa Paco, Maynila. Maliban sa hot car, nakumpiska rin sa suspect ang hinihinalang droga at baril. Narito ang detalye ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas otso trenta kagabi ng masakote ng mga tauhan ng P N P Highway Patrol Group sa isang parking lot sa Barangay eight three one sa Paco, Maynila ang suspect na Chinese national na ito. Ayon sa H P G, ibinebenta ng suspect na si Wang She ang isang sasakyang naka-hold order. Ibig sabihin, iniimbestigahan pa ito dahil sa kaugnayan sa paglabag sa batas trapiko o posibleng krimen.
Nakatanggap po tayo ng isang complaint from uh, Regional Highway Patrol Unit three na merong uh, allegedly isang Chinese national na nagbebenta ng kanyang uh, Ford EcoSport uh, amounting one hundred eighty thousand pesos. So nagkaroon siya ng interest dahil nga mababa. Uh, binalidate po niya kung bakit ganun kababa yung uh, sasakyan na binebenta sa kanya, and uh, it so happened na ito pala ay alarmado. So na, nagpasya ang ating pong Regional Highway Patrol Unit three na magkasa ng isang uh, entrapment operation dito po sa target natin na uh, isa pong uh, Chinese national. At uh, nung napunta na po sila rito sa isang area po ng uh, Paco, Manila, no, dito po sa General Luna Street, ay doon na po uh, na naipakita yung uh, nabanggit po natin sasakyan.
Nang bulagain ng operatiba, tumambad din ang hinihinalang cocaine at marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng halos eight hundred thousand, pati ang isang caliber forty-five na baril na kargado ng bala.
Siya po ay merong uh, possession or uh, bit-bit or gamit na isang Mercedes-Benz. And during the uh, tinatawag po nating T I I R or yung Technical uh, Inspection and Inventory Report, no, napag-alaman po na during the uh, inspection ay uh, meron po siyang uh, mga nakatago or doon na po sumambulat yung ating po mga nakumpiska na hindi po baba sa forty-five pieces sachets of uh, uh, party drugs along with the uh, seven pieces sachets of uh, suspected uh, shabu.
At uh, pitong uh, uh, vape carts ng uh, marijuana at uh, isang uh, kalibre ng uh, twenty-five ng uh, Colt.
Patuloy ang koordinasyon ng H P G sa P N P Drug Enforcement Group para masuri ang lawak ng operasyon ni Wang at matukoy kung sino-sino ang kanyang kliyente.
Based din sa impormasyon na nakuha po natin ay ito pong uh, nahuli po natin uh, Chinese national ay isa sa mga supplier na dito po sa Kalakhang, Maynila. And again, no, uh, meron tayong mga nakuha na cellphone and ongoing ating investigation for backtracking.
Kung mapapatunayang miyembro nga ng Triad, haharap si Wang sa iba pang kaso.
No, yung Article uh, ninety-one sixty-five, Section eleven and twelve at yung ating uh, uh, R A ten one nine, uh, ten five nine one, yung ating uh, Firearms uh, and Ammunition Law at yung ating pong uh, Presidential Decree na sixteen twelve na kung saan binenta po niya yung nakaw na sasakyan or yung tinatawag po nating anti-fencing law.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, trahedya naman ang bumungad sa halip na kasiyahan nang mamatay ang isang bagong silang na sanggol matapos maipit sa kadena at gulong ng motorsiklo sa bayan ng Tagkawayan, Quezon. Tatlong araw pa lamang mula nang isilang ang sanggol at papauwi na sana sa kanilang tahanan sa Del Gallego, Camarines Sur kasama ang kanyang ina at ang live-in partner nito na siyang nagmamaneho ng motor. Habang binabaybay ang kalsada, hindi raw nila napansin na lumaylay ang dulo ng kumot at sumabit sa kadena ng motor. Agad namang humingi ng saklolo ang mag-live-in partner pero hindi na naisalba ang sanggol na idineklarang dead on arrival sa ospital.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.